Magandang hapon sa inyo guys. Ito, nandito na naman ako. Iba na naman ang hawak ko ngayon. Mixer naman ngayon, oh. Mixer. Ayan guys, ang hawak ko ngayon na naman. Ako ay nagbubuhos ngayon. Oh, ayan guys, oh. Ito, yan mixer na naman ang hawak ko ngayon. Paiba-iba. Kanina umaga, dump truck. Ngayon, hapon, ano na, yung dump truck, eh, ano naman, mixer. Dahil nagbuhos ako, may buhos. Ayan guys, oh. Ayan. Dito ako ngayon na ano, magbubuhos kami guys. At maraming maraming salamat sa mga walang sawang sumusubaybay sa aking mga video. <clears throat> At taos puso ako nagpapasalamat sa mga nanonood sa aking video. Ayan guys. Ah, dito ako ngayon, nagbubuhos kami. Yan yung ano, yung mixer ko. Mixer. Hmm. Ayan oh. Ayan guys. Oh. Ah, bababa ko guys dahil ano, titignan ko yung ikot ng ano, yung mixer. Ayan guys. Hmm. Ayan. Ayan guys, buhos namin oh. Ha? Binubuhusan namin yun. Oh. Kulang yata ng tubig kaya nag-igib yung ano, yung backhoe para dagdagan ng tubig. Ayan guys, oh. Ayan. Yan ang binubuhusan namin. Yan guys. Oh. Hmm. Uh, taos puso ako nagpapasalamat sa mga walang sawang sumusu walang sawang sumusubaybay sa aking mga video. At um, maraming maraming salamat sa inyo. Yan ang mixer ko ngayon, oh. Yan. Yan guys, oh, yan. Yan ang hawak ko ngayon na naman. Hmm. Pagka walang buhos, dump truck ang hawak, hinahawakan ko guys. Oh. Ayan mga guys. Hmm. Yan guys, oh. Okay guys, bye bye. See you next video. At marami at, at inuulit ko, sana uh, paki-like and share na lang guys, at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa aking mga video. Thank you. Uh, paki-share na lang mga guys. Thank you very much. Maraming maraming salamat sa inyo. Okay, bye bye. See you next video.